Sa kasalang bayan.
Hindi ah.
Tinanong nga po eh.
Merong ano, merong, merong solo din.
Kailan ba ang ano nyo?
Meron nga doon na yung mag-asawa, matanda.
Ah, kailan ang ano
Nag-divorce sila.
Oo.
nyo?
Yung babae may anak tatlo.
Sabi niya, sabi niya po doon,
Oo.
Yung lalaki may anak sa iba, dalawa.
February?
Oo.
Parehas nagtatrabaho sa Amerika. Tapos yung lalaki doon nagtatrabaho sa Amerika.
Hindi, dapat.
Umuwi lang dito para ikasal sila.
Sabi, ano nyo lang ng petsa, gawa ng yung mga kakausapin natin mga tao.
Ang galing.
Nag-divorce na sila dati.
Yung mag-aanak.
Hmm.
Kailangan masabi nyo.
Hindi, nakaangat yung case mo. Pangit ng camera niya.
Tapos, sila pa rin nagkatuluyan.
wala po kaming kalendaryo ng twenty.
Hmm.
Wala kaya yatang naintindihan sa seminar eh.
May papasagutan nga daw sa amin bukas eh.
Babalik pa kayo?
Hmm. one to one to one thirty. Ay, one to thirty-one.
Doon sa seminar nyo kanina.
Babae lalaki.
Bakit kami nung araw walang semi-seminar? Ngayon na lang yan?
Tangi, meron din yun.
Eh, ba't hindi tayo na seminar?
May naglakad sa atin eh.
Ay, ganun ba yun? Ay, wala tuloy ako alam. Dapat nagsiseminar na tayo.
Pagka may naglakad, wala na yun.
Dapat nag-seminar na rin tayo para nalalaman.
Hindi nga yun, pwede naman tayo mag-seminar. Gusto mo eh.
Um, kasal, makasal dali kaya ulit kay Wes.
Oo, tangi, sayang bigay ni Mayor.
Ay, nang, ay, oo, nay.
Oh, may cake pa. Oo.
Mag, mag ano na lang kayo.
Oo nga. Magkasalang bayan kayo ni tatay.
Kasalang bayan na lang kayo.
Double wedding tayo.
Hindi.
<laughs>
Dagdag magkasalang bayan na lang kayo. May benefits pa. Ay, may ano pa. May ayuda.
May, magkano bigay din ni Mayor?
Limang libo.
Oh, may handa ka na.
Oh.
<laughs> May cake. Tuwing Pasko meron kayo.
Cake pa. Tuwing ano?
Tuwing Pasko, may papasko doon.
Ay, ganon?
Mayor, oo.
Yung kasama po namin, ngayong ano na, ngayong twenty na po
Lahat yan.
O, yung kasama namin bata doon, yung eighteen years old pati nineteen.
ikakasal.
Oh.
Live-in sila.
Ngayong,
Ngayong December twenty na ikakasal. Pero hindi pa buntis yung babae.
oo, ba't sila magpapakasal?
Hindi, baka gusto nila ano talaga.
Opo, opo, parang
Baka lang nila, kaya nga parang sila yung pinapatamaan ng pinapatamaan ng sinasabi dun eh.
Na ano?
Na ganyan din ako nung bata.
Tapos naghiwalay din, ganon.
Hmm, nag, oo, tama. Di ba? Naghiwalay siya.
Ah, o, ang sabi nung ano, nung dalawa,
twenty-three years old daw.
Wala.
tahimik lang.
Huwag na.
Natawa pa nga po eh.
Huwag na.
two fifty na lang eh. Wala na akong pera, two fifty na lang.
Wala ka nang pera, bibigyan mo pa ako. Huwag na.
Hmm.
two hundred fifty na lang?
Hmm.
Bakit?
Bayad nga kami doon, tatlong libo.
Sus!
Wala naman ako sa'yo, Dekdek.
Wala nga, dinig mo pa pare.
Ibig sabihin sa kasalan, binabayad kayo agad?
Hindi.
Hindi ah.
Hindi, doon lang po daw po magbabayad doon sa Villa, ano doon?
Wala yun.
Sa may Kanluran?
Magkano daw ang kasalan sa West?
Wala pa. Wala pa.
Wala sinatanong.
Mamaya, bukas yung sasabihin sa amin.
Mura lang yun.
Yung sa Kanluran po, may babayaran po kami doon yung sa para po magpipirma.
Tanungin nyo nga pa.
Hmm. Meron yun.
Yun lang po yung babayaran. Pero yung sa babae daw po, wala daw po siyang bayad.
Hindi yung sa kasal, kung magkano bayad sa mayor.
Hindi mayor na nagkakasal dyan ngayon. Wish talaga.
Guys, hapon na naman. Yan, nagsosolo ako dito sa bahay. Laging wala yung mga bata. Yung isa nanood ng volleyball. Yung isa magkasama yung mag-asawa. Nagpunta yata doon sa biyenan. Yung asawa ko, yung nangangapit bahay. Nasa makumpa-kumpare niya dyan sa kabi-kabilang kalsada. Ay, ako yung alanganin ng kain ko. Ngayon lang ako nagtanghalian kasi kanina, alas diyes na umaga, nagutom ako. Nanginginig ang mga tuhod ko. Kaya ngayon, kumain ako ng tinapay. Hindi naman agad ako nagutom. Ngayon lang, hapon. Alas kwatro medya na yata. Ayun guys, naglalagay ako dito ng tubig sa galon. Para hindi ako, tapos lalagyan ko yung maya-maya ng yelo bago maghapunan. Kasi, para hindi bukas ng bukas ng ref. Kaya ako naglalagay ng tubig sa galon. Pasensya na kayo sa buhok ko. Kasi gusot-gusot. Kahiga ko lang eh. Nag-edit ako. Tapos gigahiga. Bago bumangon, kumain kasi hapon eh. Pero kapag linis na ako dito ng tanghal, ng umaga. Kapag linis na ako. Wow, dami ko na nga puti. Saan lang ako maglalagay, magkukulay. Bago magpasko. <laughs> Pupunta kasi kami sa, <clears throat> excuse me. Pupunta kasi kami sa Centennial sa twenty-six. Doon sa ano ng nanay ko, si, ano, death anniversary ng nanay ko. Kaya doon kami magkikita-kita magkakapatid. Parang reunion na rin siya. Hugas muna ako pinggan. Wala yung mga bata. Lagi na lang tayo may hugasan. Ha. Ay, pasensya na kayo maingay. Maingay ang aking mga... Mabigat ang kamay ko pag ako kumikilos. Ang bigat ng kamay ko. Grabe. Ang parang hindi maganda ang Pasko ngayon. Ulan ng ulan. Sa ibang lugar nga daw, kahit daw hindi na, na ulan, bumabaha. Dito naman sa amin, diba sa mataas, bundok na, tabing bundok, hindi na binabaha. Hindi katulad doon sa dati sa tinirhan namin, Sa Biñan, bahain doon. Kaya kami umalis din doon eh. Bahain. Konting ano, binabaha. Ang hirap pa naman pag binabagay, sanayan din. Sanayan. Sanayan din. Pag sanay ka na ng gano'n ng lugar na taon-taon binabaha, hindi ka na maaano, ma hindi ka na maninibago. Kasi sanay ka na eh. Eh, di, eh dito naman. Pero mag, siguro mga dekada, isang dekada na kami dito. Kaya pag napunta na ako dun sa Biñan, hindi na ako sanay pag may tubig baha. Tulad ng naglinis kami sa isang vlog ko, makikita niyo. Naglinis kami ng bahay ng nanay ko. Ah, ano, ah, di ba bahang baha, baha na may kaunting baha pa pala. Pero binaha na yung pana, nung, yung nag-umpisang bumaha doon, yung bagyo ni Christine. Sunod-sunod na yun. Ngay, buti ngayon lumiit na. Ngayon, palibasa yung bahay ng nanay ko, walang nakatira, hindi agad nasikaso. Tumigas yung ano, tumigas yung burak. Kailangan daw yan, pag bumaha, hanggat bumababa yung tubig, lilinisan nyo na nalilinisan para hindi tumining yung lupa, yung burak niya. Pag tumining siya, hirap na linisan talaga. Eh sa nanay ko, gano'n ang nangyari. Gano'n ang nangyari. Kaya, tagal namin linisan, di pa nga masyadong nalinis ng ayos yun. Kaya, <clears throat> baka balikan na lang namin. Hala na kung, kay, kung kailan. Kasi may mga gamit pa kasi doon na kukuhanin ko. Kasi inano sa akin ng kapatid ko yung iba doon. Kasi hindi na naka, hindi na kasya kasi ibang gamit nila doon sa bago nilang tinirhan kasi maliit lang din. Mga housing lang. Ngayon, binigay sa akin. Ano, mesa, set, kasi yung cabinet doon. Yung aparador nga, hindi ko na kinuha kasi. Ang hirap ibaba. Ang hirap ibaba, hindi kasya sa hagdanan. Gusto ko pa naman pandagdag din sa lagayan ng damitan. Oo, tanong mo kasi um, di masarap yung nabili natin bigas. Yung kalahating kabang pwede, kung pwede, pwede yung magdadagdag ka na lang.
Ang dito na lang. Magdadagdag talaga kasi iba yung
Kasi yung bigas, makini, madulas siya.
ang bili natin yung isa, ano yung magkano yung pinakita ko sa'yo, fifty-six? Hindi, fifty-six.
forty-seven, ay fifty-six, fifty-seven.
Yun, yun ang kukunin natin.
Oh, sa tanungin mo muna.
Magdadagdag lang. Oo nga, tatanungin ko nga muna.
Kasi pag umaabot tayo na kinabukasan, baka hindi natanggapin yung ano pa natin, yung kahapon pa.
Saan pumunta, saan pumunta si ano?
Sino?
Ewan ko, siguro, hindi ko alam.
Dala yung motor ah.
Kasi nung nabili naming bigas, forty-seven lang. Tuwang-tuwa ako, mura. forty-seven. Madulas yung pinakabigas niya, madulas. Ikaw dito na lang para makatipid. Bumili kami dalawang twenty-five. Kasi pag binili niyo daw, binili mo ng binili mo ng isang kaban, minsan daw wala ng fifty kilos yun, kaya dinalawang twenty-five namin. Kaso nung,
Sasabihin ko na pwede na. Ay, sa quinse na lang.
kaso nung sinaing namin, yung sarap. <laughs> Pag, pag di, pag hindi masyado masarap pa ulam mo, tapos sa kanin mo di pa masarap, wala na. Hindi na lalo ka makakain. Sabagay, tipid. Di makakain yung may diabetes, di makakain ng maraming kanin. Kaya, isasauli na rin namin kasi, ah, papalitan. Kasi, di masarap, hindi mo makain. Parang siguro kung mura ang bigas ng araw, baka yung mga, bagay sinandoming noon, twenty pesos, maganda nun.
Tatanong ko na.
Baka maganda pa yung ano, yung, ano ko, baka yung bigas na ano.
Baka maibalik na yan.
Rick, ano ba yung bigas noon sa gobyerno?
N F A.
N F, N F A, yun. Masarap rin yata ang N F A eh. Sa binili namin, ako, basta di mo man, ano, di mo man lasa, tabang. Yung binili namin, di naman ganun kaitim, pero nung niluto, ang, ang itim, madilaw. Pero yung rice cooker naman namin, malinis. Kaya susubukan namin kung mapapalitan. Dadagdagan naman, papalitan, dadagdagan din naman ang presyo yan. Ah guys, meron nga pala akong isang YouTube channel na ang pam-, Fe Zapata Melo Music. Kahit puro kanta lang ako doon. Please subscribe naman po. Like and share po para mas marami pong makapanood. Tulong niyo na lang po sa akin. Puro kanta lang po ako doon, pero hindi naman ho kaganda ng boses ko. Ano na lang po, uh, support na lang po sa akin. Thank you po. Yung umuulan ng ilang araw, hindi ko nga pala napupuntahan yung aking lettuce. Kasi ulan ng ulan ng ilang araw. Ngayon lang din umulan yung maghapon. Pero makulimlim siya. Puntahan natin, samahan niyo ako. Guys, yan ang aking lettuce. Ang lalaki na. Di ba nang pinakita ko sa inyo, maliliit pa lang yan. Ang laki na. Sana bago mag, mag twenty-five, maibenta ko na to. Kahit hindi bag, kahit makapasko. Malakas kasi yan ng December, ng holiday season. Kaso ito, ang tagal lumaki. Ang tagal lumaki to. Pero ito yung lettuce na kulay pula, red lettuce. Tagal niyan lumaki, oh. Liit-liit pa, oh.
Liit-liit pa niya. Ewan ko kung ganyan talaga siya. Ito yung lettuce na estrosa. Variety, ibang variety ng lettuce. Hindi kasi masyado nag-aaraw. Kaya mabagal lang, mabagal lang laki ng ibang lettuce. Kasi ang, le-, ang ma-, marami ang variety ng lettuce. Itong, itong ibang lettuce to mabagal lumaki. Hindi katulad ng Olmeti, mabilis. Mabilis siyang lumaki. Lalaban na naman ako, guys. Nandito naman ako sa kabilang lote. Yung aming bude-bodega, istakan. Ayan. Ito yung aking inuukay-ukay. Hindi ko na siya nabuksan kasi nag-uulan-ulan nung nakakaraang araw. Diba? Sa linggo yata nag-uulan. Ngayon, ngayon nga makulimlim pa rin eh. Hindi ko na siya na, ano, dapat yan ngayong Christmas, malakas sana yan. So, ah, masolar. Malakas sana yan ngayong December. Ayan. Dami ko na naman labahan. Lalaban na naman ako ng ilang araw, maglalaban. Ano ba ngayon? Huwebes, mga Sunday. Sunday na ako maglalaba. Kaso tambak na naman yan. Guys, ganda. Sana maging pera na to. Bebenta ko yan ng twenty-four o kaya twenty-five. Ayan. Malaki na siya. Sana maging maganda ang tubo niya. Kasi hindi nag-uul-, nag-aaraw. Yung kailangan kasi ang lettuce, sinag ng araw siya lumalaki din. Kaso hindi siya masyado nag-aaraw. So sana nga ma-, umaraw na mga ilang a-, umaraw na bukas, sa susunod na araw, para bigla siyang laki. Maihabol ko siya sa holiday season. Bebenta ko yan. Kahit hindi na to, ito. Bata ito, ma-, matagal pa yan. Baka January na yan. Ito, ito. Pero et-, ito, yan. Yan. Tsaka yun. Sana ma-, maabot siya ng kahit hanggang New Year, malakas yan. Ka na. Papasok na ako doon sa kabilang bahay. Palit ano? Kulay dilaw. Anong ano riyan, Rick? Anong?
Super Elsa.
Ha?
Yung Super Elsa, fifty-six.
Oh. Mahal na ng bigas, no?
Ah, wala.
Pag hindi, Rick, na, na, na ano sa umpisa, kabi, kabila mo. Yan. Tapos, si, diyan mo na lang hahaluin.
Ano nga?
Sa lagayan na yan.
Ito na nga, madam.
Ayan, no, kulay pula, mapula, no.
Nakakatawa.
Mapula siya.
Ay, isang kaban din ba yan?
Dalawa yung binili namin.
Diyan na lang maghahalo. Hindi kasi makain yung, yung, hindi
Ba't hindi makain?
Nakakain.
masarap. Hello, guys. Ito, nandito kami ngayon sa munisipyo. Kasi kukuha, mag, ah, ano yung anak ko, tsaka yung manugang ko.
Papirma yata sa marriage contract. Dito kami ngayon, makulimlim ang langit. Ay, hinihintay namin sila. Kumukuha sila sedula. Paano naiwan ng I D? Kaya hinihintay namin sa loob sila ng munisipyo. Ayan na. Ayan na sila. Sige, hintayin natin sila mamaya. Nakakuha kaya? Magkano sedula? Binati kami ni Binati kami ni Vice Mayor Sanchez. Binati kami. Andiyan siya sa loob.
Ay, sa sa February mga para may five hundred.
Hindi, saka na lang magdami. Eh, ano lang naman tayo eh.
Kaya nga eh. Pag sa pare na, pag pare yung maganda kahit marami.
Ang dami.
Hindi ko nga alam kasi,
Dapat sabihin mo, fifteen nga lang naman kapag na.
Kuya mo,
pinag-uusapan kasi namin,
ako nga po yung sabi ko, yung tay, kuha ka ng kuha eh, wala nga ako yung ano, paano. Sabi ko, siyempre kahit pa paano meron din tayong panghanda.
nag-iisip nga kami ni niyan kung ano ba, kung restaurant o doon na lang sa harapan ng bahay. Yung simpleng ano lang, magkukubo lang.
Mahal kasi kung magre-restaurant.
Tapos, oo nga eh, tapos doon, parang, parang katulad lang nung,
Sa ano ko, sa bahay, pati mga kaibigan ni Thomas.
Mm. Oo nga po. Oo nga.
mm Ha?
Dito.
Dito.
Kanya yun.
Oo.
Ano yun?
Di ba nag-seminar kayo dito? Di ikaw ang makapag-usap kayo, nag-seminar eh.
Kailan ang ano, ang schedule mo?
Kaya pala may kasalan sa kasalang bayan, kaya pala hanggang doon lang sila. Ay hanggang
Pwede, pagka-receive ng ano, marriage license, pwedeng halimbawa sa Bae o sa
marriage contract. Pwede naman, pwede naman daw sa iba. Pero
Ah, pwede sa iba.
Pila.
wag dito kasi nga maraming kasalang bayan.
Hmm, ah, pwede na sa iba.
Kasi may license naman na eh.
Ano ba gusto nyo?
Ano ba gusto niyo? Bae, Pila, San Pablo.
O, bain na lang, malis malapit. Ay, bain na lang, mas malapit.
Pwedeng ba eh?
Maganda, ma, ma-
Maganda ba ito?
Mas maganda kasi mag-canvas dun eh, no?
Sa munisipyo lang ng Bae.
Canvas.
Ah, munisipyo na ba? Ah,
<laughs>
Tapos pag